Ngayong araw guys, kinabitan nga pala namin ng carrier si Lokbu para meron na kami mapaglalagyan ng motor na magagamit namin pamalengke habang naglalakbay. At syempre, naikabit na nga rin pala namin ang kanyang piso wifi. Grabe, bagay na bagay. Baka Lokbu yan. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, sinumpisahan na nga pala nila kuya na ikabit yung wifi na nabili namin dito kay Lokbu. At ang kagandahan nga dito guys ay nakaset up na nga pala siya na nabili namin, kaya madali na lang siya ikabit. Kaso nga lang sa kasamaang palad, habang gumagawa nga pala sila Baron dito ay bigla nga pala nagbadya ang malakas na ulan. Kaya ayan guys, pansamantala nga palang naudlot yung ginagawa nila dito dahil sa sobrang lakas ng bagyo. Kaya ayan guys, habang hinihintay nga pala namin tumila yung ulan ay nagluto na nga pala muna si Kuya Mac dito na merienda namin. At ang naisipan nga palang lutuin ni Kuya Mac ngayon na merienda ay ang napakasarap na French toast. Eto nga pala guys yung napanaginipan niya kagabi na bagong recipe. Tsaka madali lang din naman pala lutuin to guys, susundan mo lang yung step by the step. At masarap nga pala tong merienda ngayon tag-ulan dahil perfect na perfect siya sa weather. At syempre mas masarap to guys kung ipapartner nyo siya sa kape. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik. At ayun na nga guys, pagkatapos nga pala namin magmerienda ay sakto tumila na nga rin pala yung ulan, kaya back to work na nga pala sila kuya dito. At ayan guys, naikabit na nga pala nila dito yung ginawa nila na carrier. Grabe, sobrang solid nga ng pagkakagawa nila Kuya Mac dito guys. Talagang safe na safe yung ilalagay namin na motor. At speaking of motor, ay eto nga pala yung motor na ilalagay namin sa likod ni Lokbu. Eto nga pala ang aking Honda Dio. Pero syempre dahil dadalhin nga pala natin to, ay pinakondisyon na nga pala muna natin siya dito sa eksperto sa paggagawa ng mga Dio. Kaya ayan guys, pinagawa ko na nga pala muna siya dito kay Kuya Jim Tesnado dito sa San Marino. Bali pinapalitan nga pala natin siya dito ng sigunyal at pinaport na nga rin pala natin siya para lumakas yung hatak ng ating Dio at bumilis. Bali ninety c c na nga rin pala kasi itong ating Dio, kaya pwedeng pwede na nga rin pala natin itong gamitin pang long ride para kung sakali guys malayo yung palengke na pupuntahan namin ay talagang magagamit namin siya na maayos. Kaya kayo guys, kung naghahanap din kayo ng trusted na gumagawa ng mga Dio, eto guys ang i-P M nyo si Kuya Jim Tesnado or si Dio Pops. Kaya maraming salamat nga po pala kay Kuya Jim, isa na namang sanitized customer. At ayun na nga guys, dahil all goods na nga pala ang ating Dio, ay ayan guys, tinesting na nga pala namin kung kasyang-kasya ba talaga siya dito sa ginawang carrier dito kay Lokbu. Ayan guys, kung makikita nyo, magaan lang din naman siya, kaya siyang buhatin ng dalawang tao basta tatlo kayo. Pero totoo guys, magaan lang din talaga tong Dio, kaya eto yung naisipan namin na dalhin naming motor. At syempre lalagyan pa nga rin pala namin to ng mga safety lock para talaga nga namang safe na safe sa biyahe.
So yun na nga guys, all goods na nga pala yung ginawa natin dito na carrier. Bali, kailangan kasi natin ito pamalay-pamalengke. Kapag ka meron tayong spot na medyo malayong palengke, meron tayong magagamit. Bali, maglalagay lang tayo dito ng ilaw. Ilalabas natin yung ilaw na yun. Pero nandurong pa rin yun. Maglalagay lang pa tayo dito ng extra, tapos deplug na lang siya. Para pagkatatanggalin natin yung carrier, meron pa rin dong, ano, nandurong pa rin yung taillight niya, nasa likod pa rin. Bali, maglalagay lang tayo ng isa pang extension na ilaw dito. Dalawa. Para kita pa rin yung likod natin. Tapos ito itatap na lang. Meron na rin yung wifi. Lagyan na lang natin ng connection. Tapos ito, Ikakadena pa natin dito para double safety na hindi siya mahuhulog basta-basta. Tapos ito naman yung carrier na to. Nakatornilyo mismo yan, nakabolt yan dun sa mismong chassis. Kaya siguradong
Tsaka yung mga gulong, i-ano natin yan, no?
hmm, nakakatulong.
Nakakadena, para safe na safe.
Dito, may ilaw pa rin yan dito. Nakalabas yung taillight dito.
Oh.
Yan na, para sa paghahanda kasi medyo malayo yung mga pupuntahan natin eh. Hindi natin sigurado kung nasan yung mga palengke, kung mayroon ba tayong ano. Kaya ang hassle kasi pag ito pa mismo ilalabas natin. Kaya kailangan talaga natin ng service.
At ayun na nga guys, dahil almost three minutes na nga pala ng buhay nyo nasayang namin, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!